So what's up guys? Nandito po kayo ngayon sa aking channel at ngayon po ay walang tao sa aking computer shop. So yun nga, nag-research po ako sa online, sa marketplace, na yung one hundred thousand mo ay kaya ng, ah, makapag-build ng P-, ng PisoNet. Meron ka ng fifteen clients and isang server po. At nakita ko yung mga, ah, units ay napakamahal, lalo sa Facebook, TikTok at marami pang iba. Etong setup natin guys ay para lang to sa mga walang pwesto. For example, nasa bahay lang guys. O kaya meron kayong bakanteng lote tapos ano, ah, gusto niyong pwesto ng PisoNet na alam niyong matao guys. Pero kung malakas loob nyo, pwede rin naman. Habang nagbabrowse ako, may nakita ko mga ibang setup na worth one hundred thousand ay four units lang yung kaya. Yung specs na yon ay nasa Ryzen, ano, Ryzen ng mga processor at magaganda at quality talaga. Pero kung iisipin talaga, kung mga pangsaktuhang labanan lang naman at kaya namang, kaya namang lumaban sa mga games, ay etong setup ang isasabi, sasabihin ko sa inyo guys. Kasi yung processor po na A ten na ni-research ko sa nasa ten thousand ang PisoNet ang isa, isang unit. So sabi ko napakamahal. Ito, itong tuturo ko sa inyo guys, talagang makaka-budget kayo. Kasi alam nyo ba guys, yung lahat ng setup ko dito ay sa online ko lang din binili. Yung mga motherboards, yung mga processor, even yung mga monitor sa, sa online ko lang siya binili. Tapos, meron ako nakita na mas mura pag ikaw mismo yung magbi-build. Sikapin mong ikaw yung magbi-build para, ah, mas makamura ka. Yung anim na units ko na nandun ay talagang solid. Hanggang ngayon pa rin guys, ah, kaya pa rin sumabay sa mga, ah, ibang mga games like Farlight, C O D, Crossfire, at marami pong mga offline games. Kaya minsan mahirap sa mga gustong pumasok ng ano, ng computer shop ay nag-aalangan kasi mahal at di sapat yung nalalaman para dun sa pag-build ng, ah, PisoNet. Pero ito, yung di-discuss ko sa inyo guys, talagang makakatulong po sa inyo. So, ang setup po natin na pwedeng pwede na para sa PisoNet na kaya nang lumaban sa mga pangmasa ay ang processor ng A ten seventy-eight series. So yun nga, hindi ko na nga siya patatagalin at mag-dive in na tayo sa ating ano, topic talaga. Unahin na natin guys sa processor na talagang binibida ko sa inyo ay ang A ten seventy-eight series.
Ito ang processor na gamit ko guys sa lahat ng aking gamit dito na units. Meron mang naka i five dyan, pero mababang version doon. Magkano lang siya sa online ko lang siya guys binili sa Shopee. Sa Shopee ko siya binili. At uh, bumili po ako niyan ng anim na piraso. Magkano lang to guys sa Shopee? Nasa eight hundred forty lang, eight hundred. So kukumputin po pala natin lahat ha, para umabot yung one hundred thousand. Para yung uh, one hundred thousand ay sulit na sulit talaga na merong fifteen units at uh, six, uh, isang server guys. So yung motherboard naman guys, depende naman sa kung anong gagamitin nyo. Pero ang sina ang meron ako dito ay yung uh, A sixty-eight H M ng motherboard na makikita sa Shopee. At uh, magkano lang siya guys, nasa one hundred ay one thousand one hundred seventy lang mabibili. So nung time na binili ko yung ano, anim din, ay anim din ang binili ko. Syempre guys, bago kayo bumili sa isang shop na pagbibilan nyo, kailangan tingnan nyo muna yung reviews guys ha. Pero maglalagay naman ako dito ng link sa baba para uh, meron kayong guide guys kung saan ako bumili. Malay nyo kasi magbago na yung mga presyo niyan after ng ilang araw. Mabilisan lang talaga to guys para maano, malaman nyo kagad guys kung ano yung mga uh, ginamit kong parts dito sa aking PisoNet. So next naman guys, yung C P U cooler fan. So syempre kailangan pagka merong C P U, kailangan may cooling fan. At mabibili ko lang to, mabibili mo lang to sa Shopee ng one hundred fifty pesos lang. So next naman natin guys, yung memory RAM. Syempre ang ginamit ko dito ay yung D D R three. Though, ah, matagal na version naman siya, pero ah, ano naman siya, bagong gawa naman sa market yan. At ang gamit kong ah, gig ay eight gig RAM sa mga client ko. And then sa server, sixteen gig naman po. Magkano lang sa Shopee itong RAM? So yung eight gig ang isang RAM, kung kada units, ay nasa four hundred sixty-five lang guys. four hundred sixty-five lang guys sa Shopee. So yung next naman natin guys, syempre mas maganda pag malakas ang power supply mo. So yung sa akin, ginagamit ko dito, ang power supply ay nasa seven hundred watts. At ang bili ko lang dito sa power supply ng kada isa ay nasa four hundred eighty-nine lang ang bawat isa ng power supply. Syempre guys, ah, hindi mawawala yung mga casing ng, ah, C P U ng mga clients nyo guys. Syempre pagka walang, ah, chassis or C P U case, hindi mabubuo yung computer setup mo. Syempre kung magtitipid ka naman, meron talaga dito sa Shopee.
two hundred pesos lang isa. Oh, diba? Meron dito sa Shopee, two hundred lang guys. Yung iba kasi, hindi na bumibili ng mga casing. Nagmo-modify na lang sila ng mga ng setup ng kanilang computer shop. So lahat ng mga units nila ay wala ng casing, nakatago sa mga boxes guys. Kumbaga parang minimum space pa ng computer shop. Basta bahala na kayo kung paano nyo gagawin ng setup na yon. Siyempre, hindi mawawala yung gaming headset. Siyempre, gusto talaga ng mga players natin ay yung gaming headset. Lalo pa kung mga yan ay naka-R G B at mga umiilaw pa. At syempre guys, meron dito yan sa Shopee. At magkano lang ay one hundred thirty-four lang ang isa. So kung bibili ka nito, napakamura talaga. Next naman guys is yung mouse and keyboard. Syempre, ito talaga yung pinaka ano eh. Pero as suggest ko sa inyo guys, para mas makamura kayo, may, ay para mas sulit ang bili nyo sa mouse and keyboard, ay wag na kayong bumili ng mga R G B. Bumawi na lang kayo sa setup ng computer shop nyo. Lagyan nyo ng mga R G B yung mga paligid ng, ng computer setup nyo. Pero sa keyboard kasi ay, ah, mas mahal talaga yung mga quality na ma-, mayroong R G B. Pero kung ano, meron mas mura pero okay. Lalo yung mga ganito, A O, A O C, ay, A O, A O C na keyboard. Mga A four Tech, ganon. Yung mga kahit wala ng, ah, R G B lights. Magkano lang to? Nasa two hundred forty-eight lang. Kasi saan ka pa? May keyboard na, may mouse na, tapos matibay pa. So, yung na-experience ko kasi, bumili ako ng mga R G B lights na keyboard and mouse na worth five hundred. Tapos, ah, ilang araw, ilang linggo lang, sira na agad. So, doon ka na sa mga, ano, sa mga parang pang-office type na, ah, keyboard and mouse, then matibay naman. Saka, doon ka, sabi ko nga, doon ka na lang bumawi sa mga, sa mga R G B lights na pwede mo ipaligid sa iyong PisoNet shop. Magkano lang to guys? Nasa two hundred forty-eight lang. Sulit na sulit talaga to. Next naman natin guys is yung A V R. Siyempre dapat unit natin ay meron pong, ah, A V R para maproteksyonan po natin sa mga, ah, unwanted na mga brownout po. Para hindi po agad masira yung mga boards and mga monitors natin. A V R po. Magkano lang po to sa Shopee ay nasa two hundred forty-five lang po. two hundred forty-five lang. So next naman natin guys is yung monitor. Yung monitor ko kasi is seventeen inch white lang. Kaya medyo mas maliit. Yung cool, yung square guys. So itong isasuggest ko sa inyo ay, ah, nineteen inch na po siya.
Nasa five hundred ninety-four lang guys sa Shopee. Saka maganda rin yung reviews niya guys. So hindi kasi ako bumibili guys ng mga products kapag walang review sa, sa shop. Kaya lahat chinecheck ko muna isa-isa yung bawat shop na tinitingnan ko. Kung maganda ang reviews, doon ako bumibili guys. Lakasan lang yan ng loob guys. Minsan nagda-doubt tayo kasi galing sa online. Pero kung isipin naman eh, good quality naman yung mga ibang products. Basta ingatan lang natin paggamit. So yun nga guys, compute na po natin yung isang build natin ng computer. So umaabot po siya guys ng four thousand five hundred thirty-four per unit guys. Napakamura. Kasi kung nagtataka kayo guys, walang hard disk kasi babawi tayo sa diskless. Magdi-diskless po tayo setup guys, kaya mas mura talaga. Di ba ang galing? Sa marketplace nasa ten thousand to pero mabibili mo lang mga five thousand plus lang. Di ba? Sulit talaga. Tapos kukumputin na po natin siya ng fifteen units. So umaabot po siya ng sixty-eight thousand ten pesos. Oh, saan ka pa? sixty-eight thousand lang meron ka ng fifteen units. Yung ibang setup dyan, umaabot ng ilang libo. one hundred thousand, uh, three hundred thousand, five hundred thousand. Kaya minsan talaga nakakailang, nakakapanghina ng loob bumili ng mga units. So, sa ganitong setup guys, talagang makakatipid ka guys pag ikaw mismo magsiset up. So, hindi pa tayo tapos guys, kasi meron pa tayong ibang mga accessories na nawawala dito sa setup natin. Siyempre, yung switch hub. So, yung isasuggest ko sa inyo guys, kasi dahil sixteen units po ang mangyayari plus server kasi, ang pipiliin natin is yung twenty-four ports hub na po ng switch hub na gigabit po. So, ang presyo po nito ay nasa three thousand seventy-eight pesos lang. Napakamura po guys. twenty-four ports na at meron ng gigabit po na one thousand Mbps. Ito po siya guys. Yan. Tapos guys, yung susunod natin is yung U T P cable na cat six. Ang sasuggest ko sa inyo guys ay nasa one hundred meters na guys para hindi masayang yung, uh, shipping fee nyo. Magkano lang to guys? Nasa five hundred ninety lang po ito sa Shopee guys. At kasyang-kasya na po ito para sa buong pisonet ninyo. Baka nga may sumobra pa eh. Syempre guys, hindi mawawala ang R J forty-five para sa internet natin, para mag-connect siya sa diskless. Syempre, paano magko-connect kung walang R J forty-five, di ba? one hundred seventy-five pesos lang. Meron na po siyang, uh, one hundred pieces na R J forty-five. Goods na goods talaga guys. Cool na cool. At wag na wag mong kakalimutan bumili ng crimping. Ang crimping tool kailangan nyo sa pag-crimp ng R J forty-five. So magkano po ito? Ay nasa two hundred eighty pesos lang yan guys.
So yan guys, pa-, nakompleto na natin para sa mga ibang accessories natin. Pero kung may kulang pa, idadagdag ko pa yan mamaya. So magkano lahat yun guys, yung mga accessories na sinabi ko kanina? Nasa four thousand one hundred twenty-three lang naman, di ba? Kung ating susumahin ay nasa seventy-two thousand one hundred thirty-three na po, which is marami pa tayong gagamitin. Next naman guys ay hindi mahuhuli is yung server natin. Ang server natin napaka-importante. Yan talaga ang magsisilbing, ah, buhay ng iyong computer shop. Kaya hindi rin natin dinagdag ang mga storages sa ating listahan kasi gagamit tayo ng diskless setup. So kung ito naman yung naisip kong idea guys na, ah, pang server ninyo, kung kilala nyo po si Jopet Hehe sa Facebook, na meron siyang products na tinatawag na Centrabyte or kung tawagin ay bantay ng iyong pisonet. So base dun sa pagsisearch ko, meron siyang product na merong binibenta na nine thousand at fifteen thousand. Yung nine thousand na yun ay para sa mga ten units. Tapos naman yung mga twenty units ay nasa fifteen thousand. Or di ko, basta di aabot ata ng fifteen thousand yun eh. Parang ganun. So nag-leave ako ng message dun sa mga videos niya. Nag-ask ako kung pwede ba siya pang server setup sa mga diskless or kahit traditional. Yun nga lang, sa mga pagtatanong ko sa kanya, wala pa siyang reply. Pero ayos lang naman. Kung sakaling, ah, kung sakaling pwede siyang pang server, ay sulit na sulit talaga. Kasi aabot tayo ng eighty-seven thousand one hundred thirty-three po lahat guys. Kasama na yung fifteen units at yung server mo. And then yung mga ibang accessories guys. At kung sakali man na pwedeng pang diskless server ang bantay ni Jopet Hehe, abay sulit talaga! Yung setup kasi natin ay hindi naman to pang bonggahan. Yung kaya ng pang budget na. Yung kayang lumaban sa pangmasa. Yung talagang matsatsaga na na mga players mo, di ba? Siyempre, huwag mong kakalimutan, pag may diskless setup ka na, yung U P S guys. Kasi kailangan talaga to ng diskless server. Kasi pag nagkaroon ng brownout, at least hindi kagad masisira ang iyong diskless or ang iyong server. Kayo na pong bahala kung saan kayo maghahanap ng U P S. Usually nasa two thousand pataas yan guys. Siyempre hindi mawawala yung mga upuan ng iyong players. O magkano rin yun? Nasa two hundred forty-five ata ang isa nun, monoblock. So idagdag mo na yun, abot tayo ng ninety thousand eight hundred eight na po. So meron pa tayong natitirang nine thousand plus guys. So yung natitira natin ay pwede na natin gamitin sa mga pang software or yung mga nagdi-diskless setup, kung nag-i-install ng mga diskless, kung hindi ka marunong mag-setup ng diskless. Meron dyan may mga six months warranty or minsan one year pa nga.
Along the way naman, matututunan mo naman ang diskless setup eh. Or habang ikaw ay nagbabantay, ay matututunan mo rin din yan along the way po. Siyempre dapat huwag ka man stuck sa kung ano alam mo. Mag-aral ka, aralin mo kung paano mag-diskless setup. Eh kung alam mo na, good thing na yun para sa'yo. So yun guys, meron tayong fifteen units at isang diskless server na may bantay sa PisoNet, di ba? So kung naghahanap ka ng PisoNet package at nagda-doubt ka, gamitin mo tong setup ko. So yun guys, marami po salamat sa panonood nyo at sana po may natutunan kayo sa aking video po. At huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe para lagi kayong notify sa mga videos na i-upload ko dito sa YouTube.